Yan, pinagpalang araw pong muli mga ka-Hillside. Ito po ang inyong magsasakang pastor.
Ngayon, ang gagawin natin, ay magluluto tayo.
At ngayon ay magluluto tayo ng tinatawag nating inangit. Ano? Ito po ay special na kakanin na usually ito ay ginagawa, ginagawa na ano, ginagawang partner ng bilo-bilo o yung tinatawag na tambo-tambong o kaya naman yung tinatawag nila ng gata.
Hinaluan na natin ng ginataan.
Purong gata, ano? Kaya makikita nyo, puting-puti siya, oh. Tapos nilagyan lang natin ng konting asin at konting asukal para mai-half cook natin. Bali, ang, ang proseso nito, iha-half cook muna natin ito.
Masarap na ano eh. Uh,
Nung bata ako, mga paborito kong pagkain pero madalang ko na ngayon na matikman. Kaya <laughs> ang gagawin ko, kasi nagki-crave ako, ako na lang ang gagawa.
Ayan.
So, lilipat natin.
Okay? So, ayan o.
Ayan. Lipat natin tong ating uh, inangit. Ano? Hindi natin, patayin muna natin kasi ano, para hindi kagad masunog.
Uh, ang gagawin natin ngayon, ayan.
Pa- final touches natin. Kailangan kasi ito uh, para maluto ng maganda. Ayan. Tatakpan natin siya ng saging. Ayan, okay. Taran! Ready na po yung ating pong inangit.